Sumiklab din ang sunog sa isang taniman ng tubo sa bayan ng Medellin sa Cebu. Natupok naman ng mahigit isandaang bahay sa Mandaue City. Makibalita tayo kay Nico Sereno ng G M A Cebu.
Kanya-kanyang pagmamadali sa pagsasalba ng mga gamit ang mga residente ng Barangay Paknaan, lungsod ng Mandaue. Sumiklab ang sunog sa mahigit isandaang bahay sa lugar pasado alas tres ng hapon sa gitna ng mainit na panahon. Pagsubok sa mga bumbero ang pag-apula sa sunog dahil sa sikip ng mga daanan. Pinagkabit-kabit na lang ang mga hose para maabot ang mga nasusunog na bahay. Tumagal ng mahigit apat na pung minuto ang sunog. Ayon sa barangay, mahigit anim na pung pamilya o mahigit dalawang daang individual ang apektado ng sunog. Tinatayang nasa mahigit isang milyon at dalawang daang libong piso ang halaga ng napinsalang ari-arian. Problema sa linya ng kuryente ng isa sa mga bahay ang isa sa mga tinitingnang sanhi ng sunog. Nagpalipas naman ng gabi ang karamihan sa mga biktima sa mismong naabo nilang mga bahay. Ang ilan namomroblema sa epekto ng sunog sa pag-aaral ng kanilang mga anak, lalo pat final examination na ng ilang mag-aaral.
Exam nila, wa way naka-eskwela.
Oo, eh, pait. Kay dili ko ka-concentrate ba.
Hindi pa nagbibigay ng impormasyon ang lokal na pamahalaan kung anong tulong ang iaabot sa mga nasunugan. Malawak na grass fire naman ang sumiklab sa bayan ng Medellin, Cebu kahapon ng tanghali. Ayon sa mga residente, nagsimula ang sunog sa pagsisiga ng mga basura at damo sa lugar. Kumalat ito dahil sa napakainit na panahon at malakas na hangin. Wala namang nadamay na bahay.
Paspas kay hangin man. Hangin niya mo to siya na nahurot <laughs> di na matabang. Yan nanay nanay nabot nga bombero, di lagi katabang ang bombero, sir.
Wala ring nasaktang residente pero may isang kambing na natusta. Inaalam pa ang halaga ng mga pananim na tubo na napinsala sa sunog. Nico Sereno, Nagbabalita, Pilipinas.